Hi guys, good morning. Andito na naman ako as usual sa aking sanctuary. December 10, pinapa-deliver na ni madam ko yung ano na ni madam, yung kanyang halaman. Ang tawag dito? Ang ganda oh. Nagtitrail siya guys oh. Pag hindi siya, tawag dito, pag hindi siya naaarawan, ito hindi ito naaarawan, ganyan lang siya talaga kulay niya. Green, ito na yung pinaka oldest leaf niya yan, ganyan lang. Yung ibabaw ng dahon nagpipink yan. Bali, ang order niya ay purple episcia dalawa. Kaya lang ito lang yung ano ko. Pangit. Ipiprepare ko yung ano niya, yung pagsasama-samahin ko na. Purple episcia. <clears throat> Tsaka ito, actually ito kasi yung ano, yung mga plants niya. Pagsasama-samahin ko na. Ito, si Peach Panama. My God. Alam nyo guys, ngayon ako naka-experience ng Peach Panama. Ang ganda niya. Ganda. Lalo na kapag ka yung litaw na litaw yung kulay niya. Ang ganda. Si Peach Panama. <clears throat> Si Mahana Corn. Ito. Si Mahana Corn na nung pinlex ko to sa kanya. Ayan. Dalawa lang yung dahon. Tumubo na yung isang dahon. Tsaka ito, parang wala pa to. Yan. Matagal na rin kasi yan eh. Tapos ito si, ang tawag dito? Ito si, ay ang galing oh. Mother na siya. Mother na siya. Ang galing. Si Red Rib. Kaya pala nag-aano siya. Si Red Rib. Naglalagas ng dahon. Yung mga old leaf niya naglalagas kasi mother oh. Pa ano siya. Si Red Rib. So this is Red Rib. Bali, ito yung alam kong tatlo na sa kanya. Tapos, ano pa ba yung sabi niya? Purple Episcia. At saka, ano pa?
Yan, ito, yung tatlo. Tapos purple episcia. Wait, yan, isa. Hanap pa tayo ng mas lush. Yan. Isa na yan. Yan yung isa. Hahanap pa tayo ng ano, baka may natatabi-tabi pa na purple episcia na lush. Ito kasi bestseller kasi yan, purple episcia na yan ito. Bestseller siya. Hindi talaga ako nakakapagpa-lush niyan. Sobrang mabili. Yung isa, hindi masyadong ano, lush. Tas ano pa, may mga kain-kain pa yung dahon. Tapos, black velvet daw. Parang ito lang yung black velvet ko eh, guys. Ito lang oh. Ang liit. Wala akong black velvet. Sobrang liit. Hindi carry boom booms. Maliliit yung ano ko. Ha?
Pambayad po daw sa Teodoro.
Pambayad saan?
Sa Teodoro po daw.
Tangi, o-order pa lang. Mayroong ano. Yan, hindi pa pwede yung ano, black velvet ko, liit pa. Sa totoo lang guys, hindi ako makaano. Hindi ako makapagparami ng black velvet. Kasi nabibili siya talaga. Hindi ako makapagpalaki. As in talagang ito, yan. Kano lang kasi bentahan ko, nagdidepende ko sa laki eh. Wow, si Pinnatipartita oh. Alam nyo guys, one thing, kaya mas mahal si Pinnatipartita kaysa kay Peru. Kasi si Pinnatipartita ito, nag-i-slit to. Kaya mas mahal siya. Ito, halimbawa to, dalawang dahon pa lang siya, 50 na siya. Unlike si Peru, limang dahon na, 50 pa rin. Limang dahon na yan na. Ito kasi nag-i-slit-slit ang dahon nito. Ito, si Peru. O, ito, 50 lang to. Ito si Peru. Mamasal yung dahon. Ito si Pinnatipartita, hindi masyadong mamasal ang dahon. No? Yan ang difference nila. Oh. Yan oh. Ito si Peru. Ito si Pinnatipartita. Ito si Pinnatipartita, nag-i-slit dahon ito. Pakita ko sa inyo. Ito. Oh, yan oh.
Ayan si Pinnatipartita. Oh, nag-i-slit siya. Actually, hindi pa ito yung pinaka malaki niya. Lumalaki to parang Monstera guys. Yung mga Monstera deliciosa, lumalaki siya. Pero ito kasi matured form na niya. Ito. Ang tagal bago magpa-matured nito guys. Ito nag-i-slit na siya oh. So dapat ito maipone na o malagyan na siya ng pole. Kasi oh, ang laki na. Nag-i-slit na siya. Yan. Actually ito, pwede na siyang i-cut parehas. Kasi may ano na siya, mayroon na siyang, nung nilagyan ko siya ng, ito guys, nung nilagyan ko siya ng lupa dito. Ang lupa kasi nito guys, hanggang dito lang ito, nakikita niyo yan. Meron siyang bukol na siya. Nodes pa rin yan. Dati ang lupa hanggang dito lang, yan hanggang dyan lang. Didagdagan ko siya ng lupa rito kasi nga umaangat na siya. Ayun, ang bilis ng pag-angat niya rito. Oh. Ang bilis. Pwede na tong itop cut oh. Itong tatlong ano. Ito dito, pwede na siyang itop cut dito oh. Dito. May matitira pa rin dito. To. Na malaki pa rin yung dahon. Kung saan pwede pa rin siyang itop cut ulit ng isa pa. Pwede na siyang i-chop-chop. Ito pag na-chop-chop to, pwede ng 150. Itong tatlong to. Pamamaturing ko lang ng konti. Kasi ano na siya eh, oh. May slit na siya oh. Parang ayaw ko naman i-release. Parang gusto ko siyang palakihin. Collection. Mura lang kasi bili ko rito eh. Bahala na. Parang gusto ko siyang i-collect. Ang ganda. Ngayon lang ako naka-experience ng dito sa garden ko. Nagkaroon ako ng Pinnatipartita na may slit siya. Kahit na maliit lang siya. Maliit pa lang siya eh. May slit. Usually kasi ang Pinnatipartita ko dito sa garden, ganito lang guys oh. Yan, hanggang ganito lang kalaki Pinnatipartita ko. Kaya parang tuloy gusto kong palakihin yun. Pero siguro para makabawi ako kasi may binili ako parang tatlo 120 para mabawi ko lang yung puhunan. Itatop cut ko yun. Tatlo 120. Wala akong nabenta kahit isa pa. Kaya wala pa akong na ano. Pero pwede ko nang benta yung isa, 50 pesos. Dalawang dahon. Yun. Pwede ka nang mabenta.
Pero bahala na. Kasi ang dami ko pa naman pwedeng mapagkuhaan. Prepare ko lang muna yung kay madam. Ito oh, hanap pa ako ng isa nito. Itong Episcia na to. Pangit kasi yung isa na nandun eh. Parang ang daming mga butas. Ito, pakita ko ulit sa inyo. Yan oh. Yan na lang yung mga Episcia-Episcia ko eh oh. Tsaka dapat na aarawan siya. Ito pa pala. Meron pa pala ako dito. Yan oh. Masipag ako magtanim niyan guys. Alam niyo kung bakit. Kasi ano, tawag dito. Bestseller siya. Mabilis siya.
Ayaw ninyong ilabas ang inyong halaman.
Ayan, meron akong bisita. Walang choice guys. Ito lang talaga. Since sa December 10 pa naman siya. Sa December pa yung order, December 10. Ilagay ko muna to sa arawan para mas mabilis siyang lumaki. December 5 pa lang naman eh. So, meron pa akong 5 days. Yan. Palakihin muna natin. Lalaki na, lalaki yan. Yan. December ano pa naman eh. December. Kasi ang order niya, yun, dalawang Episcia Black Velvet at saka yung tawag dito, dalawang Episcia Black Velvet at saka yung ano, yung aglaw na na-order, in-order ko para sa kanya. In-order ko yun para sa kanya talaga. Kasi I was about to stop na nga. OMG. Ay, ang galing. Oh, guys, oh. Tatlo ang baby niya. Oh. Tatlo baby niya. Guys, oh. Ay, di ko muna to i-release. Buti na lang, ano. Oh. O kaya, pwedeng i-release. Pero, ayun, tatlo na baby niya eh. Ito kasi, oh, tatlo baby. Nilagay ko sa malaki. Lumaki na rin siya, oh. Tatlong baby niya. Yan, oh. Isa. Tas dalawa. Ay, talo. Ito, dalawa lang yung baby, oh. Ay, tatlo. Ito. Dalawa yun dito, oh. Dalawa. Bali, tatlo rin yung baby niya. So, ang kaya pala niya laging i-produce na baby is tatlo. Every time. Tatlo. Almost malalaki na rin, guys, oh. Yung mga baby niya. Hindi ko muna siya ihihiwalay. Merong isang malaki-laki na ito, oh. Maha-harvest ko na. Siguro ito, guys, hindi ko na muna siya i-release to. Ito. Palalaki-lakihin ko muna yung mga babies niya. Nakikita niyo ba yung mga babies? Ayan, oh. Ayan, oh.
Ayan, yung mga yan oh. Palalaki-lakihin ko muna siya, tapos iriripat ko siya. Bali, tatlo yung baby niya. Oh. Ito pinakamalaki. Itong nag-iisa. Pinakamalaki niyang babies. Tatlo siya. Tingnan nyo guys, oh, ganito lang siya kalaki. Mother na. So, ito guys, nabili na to ni Kuya Buddy. Diyos ko po naman, tong aking kabady sa pagla-live selling. Iniwan ba naman? Ayan, naiwan na naman dito. Kaya wala. Ayan yung mga ano. Ang cute oh. Ang laki na ni ano, ni tawag dito, si Dwarf Bonsel. Ang laki na niya. Lumaki na siya. Alam nyo guys, hindi ko mapigil sarili ko na pagka nagla-live, dire-diretso lang ako. Kaya tuloy ang hahaba ng mga live ko eh. Ang cute ng ano nito guys. Parang frozen. Parang frozen yung kulay niya. Oh. Parang frozen. Ang cute. Naka-direct sun to eh. Ang cute niya. Ito, harvestan ko na tong isa guys. Ito. Itong may malaking dahon. Ihiwalay ko na. Wala guys, tatlo lang. Dalawa yung isang episya na nakuha ko. Medyo maliit siya. Ito lang, yung nagbubulaklak ko dito. Hindi ko pa mapatino. Oh. Yun guys, ang dami ko na namang naiisip na ano, na gawin. Nakakatuwa naman, buti na lang hindi siya agad na, hindi siya mabenta-benta ito, oh. Hindi siya mabenta-benta to. Kasi nga ang mahal ng flex ko, 250. 250 siya kasi nga mother na. Hindi nila mabili-bili. Kasi nga 250 at this size, oh, 250. Imaginein mo. Ikaw ba? Oh. Ayan lang yan na guys, oh. Oh, para ma-imagine nyo. Yan lang yung pinakakahabaan niya, pinakamalaki. Ayan, oh. 250. Pero kasi guys, mahal talaga to. Mahal talaga si Swirl Honey AI. Hindi pa to kalat sa market kasi slow grower siya, mabagal siya lumaki. Yan. O diba? Nag-video-video na ng tuluyan.
Minarket ko guys. Ito. Kasi kailangan kong maparami to. Ito na lang yung nag-iisang descendant ni ano ko eh. Ng ito. Ang ganda ng ano variegation niya guys. Oh. Giant yan. Lagi siyang nasasagi dito. Ito medyo old leaf niya. Old leaf niya pero mas maganda pa. Cream. Almost cream kulay niya. Oh. Ang shade nito guys sa taas ano, puno ng saging. Nakakatuwa naman ang albo namin, no? Literal na albo, oh. Oh, ganyan kaganda. <laughs> Ganyan, hindi ko alam kung masasabi ko bang maganda tong albo namin o pangit. Oh, alam niyo kung bakit? Eh, nagpuputi siya eh, oh. Kasi once na nagputi yan, lusaw yan. Oh, dalawa agad lusaw, oh. Ito. Oh, ito. Etong kalahating to malulusaw pa yan. Ganito sana kung sa albo. Ito yung pinaka best na kulay. Eh, tinan nyo, yan oh. Hi, nabuhay oh. Pinitas ni nanay ko, sabi ng nanay ko dito, tanim mo to nak. Ang ganda ng bulaklak. Tapos pinakita niya yung picture ng bulaklak niyan. Ang ganda nga. <laughs> Ito, sana mabuhay. Ito na, in-order ni madam ko, naiwan din. Nirefund ko. Ganun lang guys. Pagka seller kayo, tas nakaiwan kayo ng halaman, sarili nyo namang kagagawan yun eh. Sarili nyo kamalian yun eh. Refund nyo. Ganun lang. Ayan. Parang pwede na ako mag-live ulit eh. Pero siguro kapag ka nag-live ako, hindi ko na masyadong ipipilit yung kagustuhan ko na maubos. Kasi hindi madaling magtanim guys eh. Binibigyan ko lang ng kaligayahan yung mga ano ko, mga miner ko. Kasi nga, alam ko yung urge na gusto mong magkaroon ng halaman, kaya lang nga yung halaman, medyo hindi kayo bate. Kaya nagbibigay ako ng ano, ng yung sa murang halaga. Oh, ngayon kung doon sa binigay kong murang halaga, nabuhay nila, di mas maganda. Pero ang totoo guys talaga, ang hirap bumuhay ng halaman. Tingnan nyo, minsan tinanim mo, buhay na, di ba? Pagbalik mo, oh, ayan oh, tumba oh. Ito oh. Ito oh, bulok. So, need mo siyang buti, mahaba-haba pa yung node niya. Oh. Nabulok. Ito, ang sabi nila si white tip. Alam nyo ba guys, ang hirap buhayin nito. Hirap niyang buhayin, promise.
Alam nyo guys, napakatiyaga akong mag-propa. Magpropa, magtanim. Yung ayoko kasi ng ano, ng yung mahaba yung node. So, ang ginagawa ko, kina-cut ko yan kahit na yung risk taker. Yung sinasabi nilang risk taker, yan, literal ako, risk taker ako. Kina-cut ko kasi ayoko nga ng mahaba. Ang gusto ko lang mahaba yung video eh. Charis. Ang haba na naman ng video ko guys. Paano nyo to papanoorin pagtsatsagaan? Ito itatanim ko to guys. Sayang, saan tumubo pa siya. Ang hirap niyang buhayin. Nahihirapan akong buhayin to. To. Bukod tangi sa aglaw. Ito. Isa to sa hirap akong buhayin. Promise. Ano to ha? Common. Semi-rare. Common. Belong to sa mga old aglaw. Old aglaw to. Mga nauna, unang uso pa na aglaw na kinalimutan na ng tadhana ngayon. Belong pa to doon. Pero promise, ang hirap niyang buhayin. I have this one na super giant. Hindi ko na siya ma-release kasi walang may gusto. Ayaw, ayaw, ayaw nila. Pero in fairness ha, look. Oh. Para siyang black Indo lipstick. Kung hindi ako nagkakamali, parang ganito rin yung mga shading shading ng Indo lipstick eh. I-search ko nga. Search nyo rin guys. Tulungan nyo ako kung parehas ba siya. Just in case. Medyo white lang yung edge nito. White ang edge nito guys eh. Oh, yan oh. Yan. Sana mabuhay ko guys. Sana mabuhay ko. O paano guys, 20 minutes na naman to. Pasensya na. Bye-bye. Love you. Keep on watching.